Hello guys, magandang umaga sa inyo guys. Meron tayong gawin dito. Magpapalit tayo ng oil seal guys, sa crankshaft oil seal ha. Yamaha Mio i one two five guys to ha. Ayan. Papalitan natin ng oil seal to sa crankshaft. Tingnan na, pakita natin sa inyo kung paano magpalit guys. Ah, kung paano at kung ano mga dapat gagawin guys ha. Ayan. Siyempre, unang gagawin guys, tatanggalin nyo muna yung mga tornilyo sa gilid guys. Kung ba sa yabe, kung yabe ang ginagamit nyo, by eight yan guys ha. Pero yung ano, yung air clear sa ibabaw, kailangan tanggalin din yung guys, yan, air box. Kasi hindi mo matatanggal yung kanyang panggilid kung hindi mo tatanggalin yung air box na yun guys. Kasi nandun sa loob yung mismong tornilyo. eight, pwedeng gamitan mo ng eight yabe, back paints, o ang gamit dito, automatic. Ating mekaniko, si Boss King, yan. Yan guys, tinitira ni Boss King. Tingnan natin, para panoorin nyo guys, baka kahit paano makakuha kayo ng tip kung paano magpalit ng oil seal, crankshaft oil seal, ah, ng Yamaha Mio i one two five guys. Ayan. Ayan. Mabilis lang ito guys, kasi medyo automatic din yung gamit niyang pangkalas. Kaya medyo mabilis itong mabubuksan kasi kumpara doon sa mga manual na pihit-pihit, medyo matagal guys, saka nakakabilog pa ng ano yun, ng tornilyo guys. Ayan. Yan guys ha. Wait lang at mabubuksan na yan guys. Ayan. Yun, ay tanggal na agad guys yung mga tornilyo. Ayan, meron pa natirang isa. Ganyan kabilis lang yan guys. Yan guys, yan. Siyempre guys, pagkatanggal nyo ng ano, ang unang tatanggalin dyan, yung tornilyo ng drive face pulley guys ha. Yun lang ang unang tatanggalin dyan kasi doon na andun sa yung sentro nun, yung ehe nun, doon na andun yung oil seal nun guys ha. Yan oh. labing siyete nga pala yung ano nun guys ha. labing siyete yung pinakang gagamitin yung ano, socket yun guys yan. Tinanggal ng drive face pulley. Itong, itong sa kanan naman, yung kanyang clutch yun, hindi na kailangan tanggalin yun guys. Yun na lang drive, drive face pulley. Kasi yun, ayun ang oil seal guys. Nagtataka guys, di ba, malinis, walang tagas. Kasi kagabi, ito lang na ano na yan, nagawa na namin yan, nalinis na namin. Kumbaga, nabuksan na yan. Kaso lang, kaya lang, gabi na, walang pampalit. Ang ginawa, nagawa lang namin, linis lamang. Kaya ayan, kita nyo, malinis, walang nakita kayong tagas. Pero kahapon, tagas yan. Kaya oil seal na lang mapapalitan nyo. At least kahit pa paano, makakita nyo kung paano magpalit ng oil seal yan. Susuktitin lang ng screw manipis yan guys. Yan, ganyan lang yan guys. So, yan. Yun. Yan.
Yan, ganyan lang kasimple guys. Ayun, oh. Yan. Yan yung papalit namin guys. Tanggal na agad. Sandali lamang. Simple-simple. Kahit kayo, kaya-kaya nyo guys. Ayan, oh. Kita nyo ang diferensya guys. Medyo manipis na yung luma. Tapos medyo maluwang yung butas. Tapos saka medyo matigas na yung luma. Yung bago, malambot pa. Kaya siguro tumatagas na, hindi na iipit ng nung kanyang spring sa oil seal yung langis. Kaya tumatagas na yun guys. Yan. Ah, kinakabit na ni Boss King. Simple-simple lang guys. Kahit kayo, kaya-kaya nyo. Basta panoorin nyo lang itong aming video. Siguradong pag nasundan nyo, kaya nyo na magpalit ng ganyan guys. Okay? Yan. Yan. Ang oil seal lang guys, medyo huwag nyo gagamitan ng medyo matalas na ano, na pangsundot kasi baka magkaroon ng damage, tatagas uli yun guys ha. Yun lang ang tip-tip ha. Yan. Okay na yan guys, yan oh. Tapos na oh. Simple lang magpalit. Mamaya, ikakabit na uli yung drive face, drive face pulley guys ha. Original na yun guys ha. Yung aming oil seal Yamaha, original yun guys. Itong pabelt naman ito, kahapon, pinalitan na rin ito kahapon. Kaya lang, kaya talaga lang walang oil seal na nakuha. Kaya sarado na yung iba. Kaya ngayon lang na ngayong umaga namin pinalitan guys. Ayun. Ayan na guys. Ayan guys, sundan nyo lang. Pagka medyo kailangan nyo ng ano, guide, ayan oh.
Goods.
Yun. Kabit na. Ayan.
Mabilisan lang yan. Mabilis ang vlog.
Ayan oh.
three, two, one.
Simple-simple ayun. Kakabit na uli yung drive face pulley.
Pushing! <laughs>
Ayos na yan guys. Mamaya, testingin na yan. Kung okay na yan. Ganyan lang ka-simple guys. Magpalit ng crankshaft oil seal guys ha. O yan oh. Ayan oh. Kakabit na yung drive face pulley. Guys ha, tataka kayo mga kasi walang tagas. Ba't pinalitan namin walang tagas? Yung kahapon pa namin ng hapon tinanggal yan, nilinis. Kaya lang talagang pabot lang na palitan namin. Wala kasing mabila na oil seal kasi gabi na, hapon na, kaya hindi na namin nagawa.
Ano yabi, anong ano ba yan? labing-siyete ba yan, ano?
Siyete.
Kaya ngayong umaga namin ginawa. Kaya itinuro namin sa inyo kung paano magpalit ng crankshaft oil seal guys.
Tornilyo, ano?
Yan, para kahit pa paano, may na, may na ano kami tip sa inyo guys.
Tinali na naman ako ng aking.
Madali lang yan. Kahit sino kaya, basta may dalang gamit guys. Ayan. Kasi mahirap din yung pababayaan yung may tagas. Sayang din yung langis guys. Medyo mahal, ano guys. Ayan. Ayun. Tinesting na, okay na. Ayan, ganyan lang guys. So, okay na agad oh. Tapos na agad. Simple-simple lang guys. Kahit sino pwede. Tatakpan na ng ano. Tatakpan na yung cover. Okay na yan guys. Ganyan lang kasimple guys ha.
Nadali na naman ako ng aking ano.
Ayan ba, mga three sixteen lang yan, ano?
Ah.
Ano? three sixteen lang yan, ano?
three sixty. Ocho ang sukat ng yabe.
Ocho sukat ng liyabe, ano?
Nadali na naman ako ng aking pasmang hapon eh.
Yan guys, ganyan lang kadali, kabilis magpalit ng crankshaft oil seal.
Kaya pala sabi ni Kaya pala sabi ni Jero, namumula na naman daw ako.
Guys ha, yun lang. Hmm. Yamaha Mio i one two five guys ha. Palit oil seal sa crankshaft, ano?
Hmm. Crankshaft oil seal. Dali nga, dali nga. Pasmang hapon. Sabi ko nga sa asawa ko, bibili,
Pinakamabilis na, tatlong minuto.
bibili ako ng hot and cold. Ilalagay doon sa aming shower. Nanginginig. Hindi talaga. Pero mamaya wala na to. Lagay mo na yung gamit mo, Tim.
Yan guys, tapos na, okay na yan. Ganyan lang kabilis, kadali. Kasi kayo guys, kaya-kaya nyo gawin yan. Basta sundin nyo lang ang proseso ng ginawa ng ating mechanic, si Boss King. Simple lang yun. Kaya-kaya nyo yan. Ganun magpalit ng crankshaft oil seal guys ha. Yamaha Mio i one two five to guys ha. Kung paano magpalit ng oil seal sa crankshaft. Okay guys. Yan. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video at ipopost guys. Okay guys.
Itagilid mo nga dyan, Tim. Itagilid mo lang ha, huwag mong ibababa. Mahila.
Sana guys, kahit paano may nakuha kayong tip sa amin kung paano magpalit ng at kung, kung paano magpalit ng crankshaft oil seal.
Hindi babagsak yan.
Okay guys.
Hindi bababa yan. Maniwala ka sa akin.
Yamaha Mio i one two five guys ha.
Gagawa nga ako ng sulok. Maganda.
Pinaka sa six.
Thank you guys sa mga nanonood guys. Thank you.